Dami pa ng motorsiklo, hindi na talaga kakasya sa EDSA po. So, ano po pwedeng suggest po natin? Yun na nga po, yung lane sharing. Yung there is a specific time po na baka po pwede gamitin, yan po, parang baka po pwede natin ipagamit sa mga nagmomotorsiklo dahil talagang walang dadaanan ang traffic na yan. Pangalawa, ang motorcycle is ang bilis mag-overheat niyan. Bukod sa maiinitan yung mga nag-rider niyan, kaya yung dumadaan, gumagawa ng ano yan na parang hindi masyadong matraffic because in the heat factor na sinasabi natin plus the pollution na tinatawag natin.
Saka hindi rin exclusive sa mga motorsiklo yung lane nila eh.
So,
Dinadaanan din ng mga kotse, saka ng ibang sasakyan.
aminin po natin na EDSA is not built to have a motorcycle lane.
Di ba?